Pakilala mo. Wow, ang ganda ng nanay. Nanay mo yan?
Yes, Will.
Ang ganda ng nanay mo, ah.
Pinakikilala ko nga sa inyo ang maganda, masipag at mapagmahal kong mama, si Mama Lenny!
Hi, Will!
Ay, Mama Lenny, ang ganda niyo, ah. Kayo ba may lahing ibang ano, Amerikano ang father niyo?
Wala po. Wala.
Ba't mestiza kayo? Espanyol?
Wala.
Mana sa akin yan, Will. Mana sa akin.
Ilan ang anak niyo?
3.
Pangilan siya?
Panganay.
Ah, panganay.
Panganay.
Lahat ba babae ho?
Dalawang babae, isang lalaki.
Taga saan ba kayo? Ah, Mindoro.
Oriental Mindoro, Will.
Sa Mindoro. Ang father niya nasaan?
Wala na po.
Bakit? Hindi.
Hiwalay.
Hiwalay na sila, Will.
Ano, buhay pa? Ano?
Buhay.
Ah, okay. Oh.
Will, actually, kaya rin gusto ko rin sumali sa Wowowin kasi ito rin yung mag-open ng door. Yeah. Para makita ko yung father ko. Kasi yung father ko, never ko pa siya nakita since birth. So, 21 years old na ako. 21 years ko na rin siyang hindi nakikita.
Ano bang pangalan ng father na?
Alex Tan po.
Okay, this is your chance. Yan, no?
Pa, ang tagal-tagal ko inintay to na gumawa ng paraan para makita ka. Kasi dati nung 18 years old pa lang ako, gusto ko isa yung sa mga birthday wish ko, yung makita ka man lang, kahit sa picture, kahit saglit lang, magkaroon man lang tayo ng bonding or moment. Sana ito yung mag-open ng door na magkita tayo, makilala kita at makasama kahit saglit lang. Kasi mahal, kasi miss na miss na kita at hindi, wala akong galit sa'yo kahit 21 years tayong hindi nagkita. Willing ako na yakapin ka, tanggapin ka, basta magpakita ka lang sa akin.
Since birth, magmula nung pinanganak ka.
Yes po.
Pero, alam mo yung mukha ng father mo? May picture ka?
Wala din po.
Wala rin.
Wala po.
Mami, bakit hindi mo pinakilala yung papa niya?
Kasi Will, ano, yung nagpaalam siya sa akin mga 8 months pa lang siya, tapos hindi na siya nagpakita. Sabi uwi daw siya ng Mindanao. Tapos yun lang. Wala na akong alam.
Niha yun? Until now, wala?
Oo.
Bali, tatlo anak niyo ng asawa. Ano message niyo sa anak niyo?
Nak, alam kong marami tayong pagsubok na dumating sa atin. Lalo na ako yung naging nanay at tatay mo hanggang ikaw ay Hanggang ikaw ay magatapos na ngayon na nagpasalamat ako sa'yo dahil yung sa pag-pageant mo, yun ang nakatulong sa atin para ikaw ay makapagtapos. Kahit abutin na tayo ng bagyo, uulan na malakas sa kulog, pumupunta pa rin tayo sa pageant para tayo ay makaraos sa buhay, pero hindi ka pa rin sumusuko. Na ang iniisip mo, Mama, talagang papasok ako para ako makatulong sa'yo. Kaya kahit sobrang hirap natin, pinagpatuloy mo yung pag-aaral at ngayon nagpapasalamat ako at makakagraduate ka na at ano mo yun na yung tagumpay. At basta huwag ka lang makakalimot sa ating Panginoon at basta laging akong nandito lang sa'yo, mahal na mahal kita.
Ma, sobrang nagpapasalamat ako kasi kahit hindi kumpleto yung pamilya natin, kahit may kulang sa puso ko kasi hindi ko nakita ang papa ko. Pilit mong binubuo ang mga pagkukulang na yun sa akin bilang anak. Kaya hindi ko nararanasan ang mawala ng saya or mawala ng pag-asa kasi ikaw ang nagbibigay ng pag-asa at mga ngiti sa akin. Ma, sobrang mahal na mahal kita at andito lang ako palagi. Lahat ng pangarap na pinangako ko sa'yo, unti-unti ko nang tutuparin yan. Tandaan mo yan, Ma. Mahal na mahal kita at maraming salamat.
Thank you, Ami. Thank you, ha. Okay lang kayo, Ami. Okay lang kayo, ha. Malay mo, ito yung chance, no? Ito na yung chance para sa tatay mo. Mr. Alex Tan. Ito yung anak nyo, oh.
Pa, may beauty queen ka na, oh. Kaya magpakita ka na sa akin.
Oh, kita nyo, masayahin. Palagay ko, papakita sa iyo yun.
Opo. Ang ganda-ganda ko, tapos di siya magpapakita, di ba, Will?
Not unless patay na siya, ha? Kung patay na yun, lalong papakita yun.
<laughs> Ay, huwag naman!
<laughs> Joke lang, joke lang.